Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa vlog natin mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ng ang mga signs na tunay ang pagmamahal ng lalaki sa'yo. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sign sa tunay ang pagmamahal ng lalaki sa iyo is walang araw na hindi ka niya kakausapin. O mga ka-inspired, yun ang isa sa pinaka talaga ng senyales na ang isang lalaki ay tunay ang pag-ibig o pagmamahal sa iyo. Walang araw na hindi ka niya kakausapin dahil hindi niya kaya yon. Dahil mahal ka niya eh. Tunay ang pagmamahal niya sa iyo at pag-ibig sa iyo. Kaya hindi niya kaya na hindi ka makausap o makamusta. Diba? Minsan nga napakakulit na niya eh. Diba? Hindi ka niya matitiis. Bakit? Sapagkat ang isang lalaki na umiibig, ang isang tao na nagmamahal, palagi niyang iniisip yung taong minamahal niya. Palagi ka niyang naaalala at malamang sa malamang ay lagi kang tumatakbo sa utak niya. Dahilan kung bakit palagi ka niyang hinahanap at namimiss. At dahilan kung bakit palagi kang nakakatanggap ng message sa kanya ka-inspired. Ganyan bang nararanasan mo? Araw-araw nagpaparamdam sa iyo ang partner mo o ang isang lalaki, manliligaw mo man yan o partner mo na. Palagi kang nakakatanggap ng message sa kanya, nangangamusta, at madalas siyang mag-reply sa'yo. Ka-inspired sa mga signs ng isang lalaki ay seryoso sa'yo, mahal ka, at tunay ang pag-ibig niya sa'yo, ka-inspired. At ang pangalawang signs mga ka-inspired na tunay ang pagmamahal ng lalaki sa'yo is nagbibigay ng time kahit na sobrang busy. Yan ang pangalawang signs ka-inspired. Kahit sobrang busy niya, sobrang dami niyang ginagawa, masakit ang ulo niya sa dami ng responsibilidad niya, ay hahanap at hahanap pa rin siya ng paraan at pagkakataon para lang makausap ka. Bibigyan ka ng panahon, bibigyan ka ng oras, lagi nag-e-effort para lang makita ka, makasama ka, makausap ka. Ganyan yan ka-inspired. Hindi niya idadahilan yung busy siya, hindi niya idadahilan yung masama pakiramdam niya, hindi niya idadahilan yung marami siyang meeting, hindi niya idadahilan yung umalis-alis siya ng bahay o marami siyang ginagawa. Talaga namang ka-inspired, ang tunay na pag-ibig ay hindi maghahanap ng dahilan. Ang tunay na pag-ibig ay maghahanap ng paraan. Sapagkat mismo ang puso nila ang siyang mag-uutos sa kanila para hanap-hanapin ka. So yun sa mga signs ng isang lalaki, tunay ang pagmamahal sa iyo. Kahit hirap na hirap na siya, kahit minsan napapagalitan na siya, kahit minsan halos wala na siyang pahinga, kahit sobrang hirap siya sa paghanap ng pagkakataon para lang makapag-usap o magkita kayo, gagawin niya ang lahat para sa iyo. Yan ang simbolo ng tunay na pag-ibig, ka-inspired. Hindi kailanman makakatiis at laging maghahanap ng paraan. Signs na tunay ang pagmamahal ng lalaki sa iyo kapag ganyan ang nakikita at nararanasan mo sa kanya, ka-inspired.
At ang pangatlong signs mga inspired na tunay ang pagmamahal ng lalaki sa iyo is willing siyang palaging tulungan ka sa mga problema mo. Yan ang pangatlong senyales ka-inspired na talaga namang tunay ang pagmamahal ng lalaki sa iyo. Palagi siyang handang tumulong sa iyo sa mga pagsubok at problema mo. Ano man ang sitwasyon mo, ano man ang iniisip mo, pinoproblema mo, na nagdudulot sa iyo ng lungkot, ayaw niyang magkaganyan ka. Gusto niyang tulungan ka. Gusto niyang maging okay ka. Ganyan yan eh. Pag mahal ka ng tao, di niya hayaan na malungkot ka, di niya hayaang punong-puno ka ng problema, hindi niya hayaang malugmok ka, masaktan ka, dahil mahal ka. Ganyan ba ang nararanasan mo sa isang lalaki? Sino man yan sa buhay mo? Hindi niya, pag may problema ka, lagi siyang nandyan. Pag may problema ka, handa ka laging tulungan. Pag may problema ka, minsan sinasalo niya na. Pag may problema ka, hindi siya nananahimik lang. Gumagawa siya ng paraan para matulungan ka sa problema mo. Kapag ganyan ang lalaki sa'yo, ibig sabihin lang yan, mataas ang interest niyan sa'yo. At malaki ang talaga namang attraction na nararamdaman niya sa'yo. Hindi ko alam kung bakit ganon. Siguro meron siyang nakita sa'yo, nagandahan sa'yo, nabaitan sa'yo, o sa'yo niya nakita yung mga hinahanap niya sa isang babae, pero sa mga senyales na tunay ang pagmamahal niya sa'yo, ka-inspired. At ang pang-apat na signs mga inspired na tunay ang pagmamahal ng lalaki sa'yo is tanggap ka niya kahit sino ka pa. Yan ang pang-apat ka-inspired na senyales kapag ang isang lalaki tunay ang pag-ibig at pagmamahal sa'yo. Wala siyang pakialam, matanggap niya kahit ano pa ang nakaraan mo at kahit sino ka man ngayon sa kasalukuyan. Diba? Ganyan ang tunay na pag-ibig, tatanggapin ka maging sino ka man. Dahil paano mo masasabing mahal ka niya? Paano mo masasabing tunay na iniibig ka niya kung hindi ka niya kayang tanggapin kung anong nakaraan mo at kung sino ka ngayon? Paano nyo magkasama nga harapin ang kinabukasan o ang future kung ngayon pa lang pinagtatalunan nyo na o pinoproblema niya na kung sino ka ngayon o ang nakaraan mo? Diba? Ang pagmamahal ay mapagpakumbaba. Ang tunay na pag-ibig ay mapagpakumbaba, maunawain, mapagpasensya, at tatanggapin ka kahit sino ka pa. Ganyan ba ang naranasan mo sa buhay mo ngayon? Na ang boyfriend mo, ang asawa mo, tinanggap ka kahit sino ka, ano man ang nakaraan mo? Kahit pa sabihin natin hindi ka man ganun kaganda, hindi ka man kasing yaman ng mga naging ex niya, sabihin natin hindi ka man ganun kasing sexy ng mga crush niya, pero minahal ka pa rin niya. Kahit pa sabihin natin may ugali ka, ay tinanggap ka pa rin niya. Sabihin man natin kay inspired na marami ang dumaang lalaki sa buhay mo, pero minahal at inibig ka pa rin niya. Tinanggap ka niya at kinalimutan niyang lahat yon. Binaon niya sa limot at ikaw ay patuloy niyang minahal. Pag ganyan, napakaswerte mo. Mapalad ka, pahalagahan mo siya at sa mga signs na tunay kanyang mahal, ka-inspired. At ang malamang senyales mga ka-inspired na tunay ang pagmamahal ng lalaki sa iyo is ramdam mo talaga na tunay ang pagmamahal niya sa iyo. Yan ang panlima, ka-inspired.
Ramdam mo talaga na tunay ang pagmamahal niya sa'yo. At ang panlimang senyales mga ka-inspired na tunay ang pagmamahal ng lalaki sa'yo is ramdam mo talaga na tunay ang pagmamahal niya sa'yo. Yan ang panlima ka-inspired. Ikaw na mismo ang makakaramdam. Ikaw na mismo ang makakapagpatunay. Ikaw na mismo ang makakapagsabi sa iyong sarili na ang lalaking yan ay mahal ka talaga sapagkat consistent siya sa pinapakita niya. Hindi nagbabago, hindi pa bago-bago, at talaga namang hindi pa hinto-hinto. Tuloy-tuloy at lagi niyang pinapakita, pinapatunayan, pinaparamdam, pinaparanas na tunay ang pag-ibig at talaga namang pagmamahal niya sa'yo nang walang kupas, nang walang kapalit, at talaga namang walang pagod ka-inspired. Talaga naman napakaswerte mo pag ganyan ang boyfriend mo, ang asawa mo, ang manliligaw mo, o sino man lalaki sa buhay mo na nagpaparamdam ng pag-ibig sa iyo. Diba? Kapag ganyan sa mga pinaka, talaga namang senyales, ramdam mo sa puso mo. Talaga namang nung una nagdududa ka pa, pero nung katagalan na patunayan mo, mapapatunayan yan eh. Hindi lang sa puro salita, kundi sa gawa. Diba? At dahil doon, mismo ang puso mo ang talaga mang magdidikta, mismo ang puso mo ang sisigaw, mismo ang puso mo ang talaga mang magpaparamdam sa'yo na talaga namang ang tunay na pag-ibig ay nandyan na. Yung lalaking yan ang nagtataglay nun para sa'yo, ka-inspire. At ang pang-anim na senyales mga ka-inspired na tunay ang pagmamahal ng lalaki sa'yo is lagi niyang sinusubukan na pasayahin ka. Yan ang pang-anim na bagay ka-inspire na talaga namang kapag iyan ay nakikita mo at nararamdaman, nararanasan mo sa isang lalaki, ay tunay na mahal ka niya. Bakit? Bakit naman siya mag-e-effort at magsusumikap at laging susubukan na pasayahin ka kung wala ka lang sa kanya o wala kang value o halaga sa kanya? Ganun lang yan ka-inspired. Kaya ang isang lalaki ay concerned sa kaligayahan mo, nag-e-effort para maging maligaya ka, ginagawa lahat para maging masaya ka, makita lang ang iyong ngiti, malaman lang na maligaya ka, masaya na rin siya. Ganyan ang nagmamahal. Ganyan ang nagmamahal, di ba? Ganyan ka din naman. Sa boyfriend mo, sa asawa mo, sa lalaki mahal mo, kahit pa sa crush mo lang. O sa lalaki na niligaw sa'yo na mahal mo na rin. O kahit pa sa kano label mo, di ba? Pag nararamdaman mong mahal mo siya, gusto mo masaya siya. Pag mahal mo yung lalaki, di ba? Gusto mo maligaya siya. Minsan nga dahil sa pagmamahal mo, maging maligaya lang siya, nagsasakripisyo ka, nagtitiis ka, nagbibigay ka, nagpapakumbaba ka, at talagang nagpapakamartir ka, nagiging marupok ka, at nagpapatawad ka. Dahil mahal mo siya, gusto mo siyang maging okay, gusto mo siyang maging maligaya. Ganun lang yan. Yan ang isa sa mga talaga namang signs ng tunay na pag-ibig. O pumakspark, tunay na pag-ibig. Hindi mo lang sarili ang gusto mong pasayahin. Hindi lang niya ang sarili niya ang gusto niyang paligayahin. Lalong-lalo na ang babaeng mahal niya. Ikaw yon. Sa mga signs na tunay ang pag-ibig o pagmamahal ng lalaki sa'yo. Pag ganyan, ang laging sinusubukan niyang gawin para sa'yo, ka-inspired.
At ang pangpitong senyales mga ka-inspired o signs ng isang lalaki tunay ang pagmamahal para sa iyo is hindi ka niya magawang iwan kahit palagi ka nakagawa ng mali. Yan ang pangpito at pinakahuli ka-inspired. Talaga naman minsan, hindi lang naman puro lalaki ang may mali o nakagawa ng kasalanan. Minsan, ang babae din ang nagkakamali at nagkakasala. Sapagkat tao lang din naman kayo. Mga tao lang tayo nagkakamali. Hindi puro lalaki, minsan babae din. At kahit na, kahit pa, nagkakamali ka o nagkasala ka sa kanya, handa ka niyang patawarin sapagkat hindi niya kayang mawala ka, hindi ka niya kayang iwan ka-inspired. Yan ang isa pinaka talaga namang sukdulan ng tunay na pag-ibig. Yung iba nga eh, niloko na ng babae. Yung ibang lalaki, sinaktan na ng babae. Pinagpalit ng babae sa ibang lalaki. Lumandi yung babae sa ibang lalaki. Talaga naman nagpaanak, nagpabuntis sa ibang lalaki. Tinanggap pa rin siya. May mga ganyan. Alam niyo yan. Diba? Sa personal man o sa telebisyon, sa social media nakakita kayo ng ganyan. Na kahit yung lalaki ay talaga namang niloko ng babae, yung lalaki, mahal pa rin yung babae. Tinanggap pa rin, pinatawad. Hindi na kasi kayang mawala dahil mahal niya. Kaya sa tunay na pagmamahal, tunay na pag-ibig. Pero, sa totoo lang, kapag inulit-ulit ng babae na gawin yun sa lalaki, dapat talaga di na bigyan ng chance. Kung isang beses siguro nagkamali lang, tao lang din naman, pero pag paulit-ulit na nananakit o paulit-ulit na ginagawa yung kasalanan na yon, eh dapat lang talaga namang X na, tapusin na, iwanan na, maghanap ng iba, hindi ka niya deserve, ka-inspired. Sana kayo mga kababaihan ay laging magpakaayos, magpakatino, at laging maging tapat at totoo. Sa mga sikreto upang maging masaya kayo at magkaroon ng matagumpay na relasyon sapagkat pagpapala ang tatamuhin nyo kung kayo lagi magiging mabuti at tapat sa partner nyo. Ka-inspired sa mga talaga namang dapat mong tandaan, senyales na tunay ang pagmamahal ng lalaki sa iyo. Kahit na nakakagawa ka ng mali o sobra na ang pag-uugali mo, minsan kahit toxic ka na, napaka-toxic mo na, at bungangera ka pa, minsan may bisyo ka pa, yung iba sa inyo lang naman, at may pangit pang ugali, talaga namang burara pa, at laging palaasa. Lahat ng mga talaga namang pwedeng maging hindi magandang ugali ng babae, tanggap niya. Sabihin ng iba, tanga na siya. At inaasa na siya ng iba. Wala siyang pakialam para sa'yo sapagkat hindi niya kayang iwan ka dahil mahal ka niya at tunay ang pagmamahal niya sa'yo, ka-inspired. Sumasama lang po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga Hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. At sa mga gustong magpa-coaching or magpa-advise sa akin, at pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko, pakichat lang ako, ako mismo magre-reply sa inyo. At pag-usapan na inyong mga problema sa pag-ibig o relationship. Siyempre hindi man po libre sapagkat ako'y magbibigay ng panahon, effort, at mahalagang advice sa inyong mga problema sa pag-ibig ka-inspired. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-iingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!